Kamusta? Ako si Lani. trenta y singko na ako, isang caregiver dito sa Taiwan. At ngayong gabi, habang nakabreak ako sa ospital, habang tahimik ang hallway at tanging tunog ng bentilador ang maririnig, isinulat ko ang liham na to, hindi para humingi ng awa, kundi para makapaglabas ng isang lihim na matagal ko nang kinikimkim. Hindi kasi ito basta trabaho lang para sa akin. Hindi lang pag-aalaga, pagpapakain, pagpalit ng diaper, o pagsunod sa utos ng mga dayuhan. May serbisyo akong inaalok na hindi nakasulat sa kontrata. Oo, extra service. At hindi ito yung simpleng dagdag na oras. Hindi ito overtime. Hindi ito bonus task. Ang totoo niyan, matagal ko nang sinasama ang katawan ko sa listahan ng mga responsibilidad ko. Ang unang pagkakataon, eksaktong walong buwan matapos kong dumating dito. Si Mister Wu, isang byudong Chinese na nasa late fifties. Tahimik siya, pero mapagbigay. Mahilig sa tsaa, chess, at classic English songs. Mahina na ang katawan niya, pero matalas pa rin ang isip. Una niyang tinawag na Beautiful Angel, habang pinapaliguan ko siya. Noon, napangiti pa ako. Akala ko biro lang. Pero may isang gabi, tinawag niya ako sa kwarto niya, sinabing masakit ang balikat niya, pinamasahe. At sa pagitan ng mga mahinang ungol niya at mga hinahaplos na kamay, napansin ko na wala na akong kontrol. Hindi ko alam kung bakit hindi ako tumanggi. Siguro dahil sabi ng isip ko, ano ba naman yun? Sandali lang. Siguro dahil sa pagod, sa lungkot, o sa gutom, hindi sa pagkain, kundi sa atensyon. Pagkatapos nun, naging regular na. Tuwing linggo, tuwing walang C C T V, tuwing tulog ang ibang tao sa bahay. Wala akong naramdaman sa una. Parang may sariling script ang katawan ko. Gagawin ko lang, tapos lilinisin ang sarili, tapos matutulog. Pero habang tumatagal, nag-iiba. Si Mister Wu, naging malambing. Binibigyan ako ng cash na wala sa payroll. Ibinili ako ng bagong phone. At sa kalagitnaan ng lahat ng ito, naisip ko, ito ba yung klase ng pagmamahal na hindi ko nakuha sa pamilya ko? Kasi noong bata pa ako, kahit kailan, walang yumakap sa akin para sabihing, mahal kita. Walang nagsabing, I'm proud of you. Laging, mag-aral ka ng mabuti para makatulong ka sa bahay. Kaya siguro kahit bawal, kahit mali, kahit nakakahiya, sinunggaban ko. Ang masakit, alam kong hindi niya ako mahal. Pero sa bawat himas, sa bawat sulyap, pakiramdam ko may silbi ako. Kahit pansamantala, hindi ko ito sinasabi para sabihing tama ang ginawa ko. Hindi ko rin gustong isipin ninyong malinis ako. Ang gusto ko lang, marinig, maunawaan. Kasi minsan, ang katawan ng isang babae, nagiging kalasag niya sa mundong hindi naman marunong makinig sa luha niya.
At eto ako ngayon, hawak ang cellphone, tinitipa ang mga salitang matagal ko nang gustong ibulalas. Hindi para humingi ng kapatawaran, kundi para umamin. Ako si Lani, isang caregiver, isang anak, isang ina, isang babae. At matagal na akong may extra service, hindi lang para sa pera, kundi dahil matagal ko na ring hindi naramdaman kung anong pakiramdam ng may gustong yumakap sa'yo, kahit hindi mo alam kung bakit. Bata pa lang ako, sanay na akong hindi pinapansin. Panganay ako sa lima. Tatay ko, laging tahimik. Pero hindi yung tahimik na kalmado, yung klase ng katahimikan na parang laging may bagyong paparating. Palaging may hawak na bote. Konting ingay, konting mali, sisigaw. Minsan, hindi na lang namin siya kinakausap. Si nanay naman, puro sermon, pero walang yakap. Maghugas ka ng pinggan, tumulong ka sa kapatid mo. Pero kahit minsan, walang, kamusta ka, anak? Wala, wala kahit isang beses. Kaya natutunan ko ng magtimpla ng kape kahit iyak pa ako. Natutunan kong ngumiti kahit sa loob ko, parang gusto kong matulog na lang at huwag nang gumising. Lagi akong inaasahang matatag, pero walang nagturo kung paano maging mahina, ng ligtas. Sobrang bihira akong umiyak. Kapag umiiyak ako, tahimik lang. Wala akong karapatang maging pabigat. Lahat ng emosyon ko, nilulunok ko. Kaya siguro noong nagka-chance akong mag-abroad, kumapit agad ako. Kahit sabi ng puso ko, iiwan mo yung anak mo, sinabihan ko ang sarili ko, ito ang para sa kanila. Para sa pamilya, para sa kinabukasan. Pero habang padala ako ng padala ng pera, pabigat din ako ng pabigat sa loob ko. Pumipilit akong maging mabuting anak, mabuting ina, mabuting ate. Pero walang bumabalik na lamang. Wala man lang nagtatanong kung okay pa ba ako. Kaya nung nakilala ko si Mister Wo, nung una, kinabahan ako. Dayuhan siya, iba amoy, iba kilos. Pero mabait siya, may respeto. Tahimik rin siya tulad ni tatay, pero hindi nananakit. Hindi sumisigaw. Tinitingnan ako sa mata. Nung una, di ko pa nararamdaman. Pero unti-unti, parang may naipong gutom sa loob ko na siya lang ang nakakaalam kung paano punan. Hindi gutom sa pagkain, kundi yung ibang gutom, yung gusto mong maramdaman na babae ka rin. Na may lamang ka ring deserve. Na may titig na hindi utos kundi paghanga. Isang gabi, habang nililinis ko ang sugat niya sa balikat, naramdaman ko ang kamay niyang humawak sa pulso ko, dahan-dahan. Walang pilit, pero may init. Hindi ako gumalaw. Hindi ako tumutol. Parang lahat ng ingay sa utak ko tumigil. Hindi ko alam kung mali agad yun. Pero to be honest, ang sarap ng pakiramdam. Yung kahit sandali, parang ako naman ang inalagaan. Kahit sa isang gabing walang pangalan, kahit sa isang silid na may ilaw lang ng lampshade.
Hindi ko sinabi sa sarili kong magpapaangkin ako. Pero hindi ko rin sinabi sa sarili kong tama na. At doon nagsimula, sa isang tingin na walang salita, sa isang hawak na parang sinabing, alam ko, pagod ka na. Sa isang halik na hindi galing sa pag-ibig, pero puno ng lamang na matagal ko nang inaasam. At mula noon, hindi na ako muling tinanong kung okay ako, pero sa bawat haplos niya, pakiramdam ko, baka okay nga ako. Kahit sandali lang. Hindi ko akalaing sa mismong gabi na yun mangyayari ang ayaw kong mangyari. Mag-aalas diyes na, si Mister Wu, tulad ng dati, tahimik lang na nakaupo sa kama habang hinihintay akong isara ang pinto. Walang ilaw kundi yung dim light sa gilid ng headboard. Pawisan ang likod ko, hindi sa init, kundi sa anticipation. Sanay na ako sa ganitong setup, mabilis, walang usapan, walang tanong. Ang katawan lang ang gumagalaw, habang ang utak ko pinipilit maging manhid. Pero hindi ko alam, bukas ang pinto ng hallway. At sa salamin ng aparador, may aninong dumaan. Mabilis, pero sapat para maramdaman ko agad ang panlalamig sa batok ko. Kinabukasan, nagkita kami sa kusina. Si Leo, anak ni Mister Wu. Kakauwi lang mula U K. Tahimik, malalim ang mga mata. Wala akong narinig ni isang salita habang nag-aalmusal siya. Pero ramdam ko yung bigat ng tingin niya. Pagtapos kong maghugas ng plato, saka siya tumayo. Walang pasakalye. Wala ring galit sa boses niya. Pero yung sinabi niya, parang palad na dumampi sa dibdib ko. Mabigat, nakakasakal. I know what you're doing with my father. Tumigil ang mundo ko. Hindi ko alam kung hihingi ako ng tawad o kung may karapatan pa ba akong magpaliwanag. Pero ang hindi ko inasahan, yung lungkot sa tono niya. Hindi siya nagalit, hindi siya nagsumbat, pero ramdam kong nasaktan siya. Simula noon, nag-iba ang galaw sa loob ng bahay. Si Mister Wu, naging mas clingy. Ayaw na akong pinapalayo, lahat ng kilos ko, minomonitor. May hawak sa baywang, sa braso, kahit nasa harap ni Leo. Hindi na ako babae lang sa gabi, parang gusto na niya akong ariin buong araw. Pero si Leo, mas naging tahimik. Pero naruroon, laging nasa paligid, laging nakamasid. May mga sandaling nagkakasalubong ang tingin namin. Walang salita, pero parang nagsisigawan ang mga mata namin. Hindi ko alam kung may galit siya, o awa, o selos. Isang gabi, habang nag-aayos ako ng gamit sa sala, bigla siyang lumapit. Walang sinabi, tumabi lang, tahimik, ramdam ko ang init ng katawan niya kahit di kami nagtatama. Ilang pulgada lang ang pagitan namin, pero yung tensyon, parang humahapdi sa balat. Hindi ko siya matingnan, pero nararamdaman kong tinitingnan niya ako. Yung klaseng tingin na hindi bastos, pero buo. Tingin na parang sinasabi, bakit mo to ginagawa sa sarili mo?
At sa loob-loob ko, gusto kong sumigaw. Gusto kong sumagot, kasi walang ibang nagtanong kung anong kailangan ko. Sa pagitan ng pagnanasa at pangungutyang nakatago sa katahimikan, natutunan kong matakot. Hindi sa kanya, kundi sa sarili kong damdamin. Kasi habang mas nakikita ko si Leo, mas nararamdaman kong hindi si Mister Wo ang gusto kong yakap. At doon nagsimula ang gulo. Hindi lang sa kama, kundi sa puso. Tahimik na bumagal ang mundo ko pagkatapos ng lahat. Wala na yung mga text. Wala na yung tawanan. Wala na yung mga, kumusta ka na, kahit paplastikan lang. Parang naging blur ang bawat araw, trabaho, tulog, kain, trabaho ulit. Pero sa bawat katahimikan, unti-unti rin akong pinilit ng sarili kong magtanong. Bakit ko hinayaang mangyari to? Bakit parang ang dali kong isuko ang sarili ko sa kahit sinong nagbibigay ng kaunting lamang? Minsan, habang nililinis ko ang C R ng alaga ko, napatingin ako sa salamin. Pawisan, namumutla, pagod. Pero ang pinakamasakit, yung mata ko, walang ilaw. Tiningnan ko yung katawan kong ilang ulit ng ginamit. Hindi naman pilit, pero hindi rin talaga kusa. Kumbaga, hindi ko alam kung sinadya ko bang magpaangkin o sadyang wala lang akong tinanggihan. Kasi to be honest, hindi lang katawan ang inaalok ko noon. Buong pagkatao ko, bitbit sa bawat paglapit, bawat pagpikit, bawat gabing parang wala akong halaga maliban sa kung anong kaya kong ibigay. At doon ko na-realize, matagal ko na palang hinahanap ang validation. Yung simpleng pagtanong na, kamusta ka, na hindi susundan ng padala ka na ha. Yung walang kasamang kondisyon. Kasi sa pamilya ko, ang pagmamahal ay may resibo. Hindi, I love you, kundi, salamat sa padala. Hindi, namiss ka namin, kundi, kailan ulit ang remittance. Walang nagturo sa akin kung paano tumanggap ng pagmamahal na hindi transaksyon. Walang nagturo kung paano magtanong ng tulong. Kaya ang naging panlaban ko sa lungkot, katawan, halik, init, kahit hindi totoo. Ilang beses ko na ring tinanong ang sarili ko kung marupok lang ba talaga ako, o sadyang pagod na akong palaging matatag. Hindi ko alam ang sagot. Pero alam kong sa bawat lalaking tumingin sa akin na parang laruan, ako yung umasa. Ako yung nagbukas ng pinto. Ako rin yung laging umaalis na parang wala lang. At ang pinakamasakit sa lahat, nasanay ako. Nasanay akong hindi pinipili. Kaya kahit pansamantalang atensyon lang, sinasalo ko. Kahit alam kong pagkatapos noon, babalik din ako sa kwartong malamig, sa katawang walang niyayakap, sa pusong hindi sigurado kung mahal pa ba siya ng anak niya.
Hindi ako nagagalit kay Mister Wo. Hindi ko rin masisisi si Leo. Ang totoo, ako to. Ako ang may bitbit ng damdaming hindi natutong magsalita, kaya sa katawan ko inilabas. At ngayong unti-unti akong nagigising, unti-unti ko ring naiintindihan, hindi ako masama. Pero siguro, matagal na akong gutom sa pagtingin. Yung hindi lang basta, maganda ka, kundi, may halaga ka kahit wala kang binibigay. Gusto kong maranasan yon. Hindi dahil kailangan ko, pero dahil, sa wakas, alam ko nang gusto ko ring piliin ang sarili ko. Sa dami ng nilunok kong hiya, akala ko hindi ko na kayang magsalita. Pero isang linggo matapos akong tawagan ng anak ko, at matapos ang huling gabi na pinilit ni Mister Wo ang halik ko kahit ayoko na, napagod na rin ako sa sarili kong katahimikan. Hindi ako nagsumbong. Hindi ako sumigaw. Basta isang hapon, naglakad ako pasimbahan. Yung maliit na chapel sa dulo ng night market, kung saan may misa tuwing linggo para sa mga O F W. Doon ko siya nakilala, si Ate Joy. Isang church worker, mas matanda sa akin ng halos dose anyos, pero yung presensya niya, parang yakap ng matagal ko nang hindi nararanasan. Tahimik lang siya nung una. Nakikinig. Hindi nagtatanong ng, bakit mo hinayaan? Hindi rin nagsabi ng, kasalanan mo rin. Sinabi ko lang na pagod na ako. Siya ang tumulong sa akin lumapit sa H R. Hindi para sirain si Mister Wo, kundi para tuldukan yung relasyon na matagal ng mali. Hindi nila ako tinanggal. Siguro dahil wala akong sinumbong na harassment. Pero nilipat nila ako sa ibang assignment, sa isang maliit na bahay kung saan ang alaga ko ay isang matandang babae, si Lola Lee. At doon, nakilala ko si Ate Luz. Mataba, maingay, palabati, pero sa kabila ng halakhak niya, may lamang siyang bihira ko maramdaman. Hindi siya nagtatanong kung bakit ako tahimik. Hinayaan lang niya ako. Pero sa bawat umagang nagkakape kami sa terrace, sa bawat gabing sabay kaming naglalaba, unti-unti kong naramdaman, may tao palang kayang tumabi sa'yo nang hindi ka hinihipuan, nang walang kapalit, nang walang hinihinging kwento. Doon ako nagsimulang muling magdasal. Hindi yung dasal na may hinihingi, kundi yung dasal na parang bulong, Lord, pagod na po ako. Kayo na po bahala. Minsan, sa kalagitnaan ng pag-aalaga kay Lola Lee, mapapatingin ako sa kamay niya, kulubot, mahina, nanginginig. Pero ang dami niyang pinagdaanan. At buhay pa rin siya. Siguro ganun din ako. Hindi man halata, pero baka may lakas pa akong natitira. Hindi ko sinasabing gumaling na ako. Hindi rin ibig sabihin ng bagong bahay ay bagong pagkatao na. Pero araw-araw, natututo akong huminga. Natututo akong mag-isa. Natututo akong tumanggi kapag hindi ko gusto. May mga gabi pa ring tinatamaan ako ng init sa katawan, ng pangungulila, ng pagnanasa ng kahit sandaling yakap.
Pero ngayon, hindi ko na agad hinahanap yun sa ibang tao. Minsan, sapat na yung mainit na kape. Yung simpleng, good morning, ni Ate Luz. At sa unang pagkakataon matapos ang matagal na panahon, nahawakan ko ang sarili kong kamay, at sa loob-loob ko, sinabi, hindi na ako para gamitin lang. Hindi na ako para sa sandali lang. Mahalaga rin ako, kahit hindi ko pa lubusang pinaniniwalaan, araw-araw, tinuturuan ko ang sarili kong paniwalaan yon. Hapon yun. Maalinsangan. Kakatapos ko lang magmasahe kay Lola Lee at bumaba ako para bumili ng mantika. Pagbukas ko ng gate, parang may humigop ng hangin sa dibdib ko. Si Leo, nakatayo sa harap ng bakery. Mas payat, mas maputla, pero yung mga mata niya, pareho pa rin. Tahimik, mabigat, malalim. Akala ko guni-guni lang. Pero tumingin siya diretso sa akin at ngumiti, yung tipong ngiti na hindi mo alam kung sorry ba o nanumbalik lang ang alaala. Pwede ba kitang makausap? Tanong niya. Umupo kami sa waiting shed sa tapat ng simbahan. Walang masyadong tao. Tahimik. Ilang sandali lang, siya na ang unang nagsalita. I realized we were both used by my father, sabi niya. You wanted love. I wanted approval. Pareho tayong kumapit sa kanya dahil may kulang sa loob natin. Napatigil ako. Kasi totoo, hindi ko kailanman nakita yon sa ganong paraan. Para sa akin, ako lang ang marupok. Ako lang ang may sala. Pero si Leo, sa simpleng salita, ibinagsak ang katotohanan na pareho lang kaming wasak. Pasensya ka na, dagdag niya. Alam kong alam mo kung gaano kita tinitigan dati. And I hated myself for it. But I hated you more. Kasi habang pinapanood ko kayong dalawa ng tatay ko, naiinggit ako. Hindi ako makatingin sa kanya. Pero ang totoo, ramdam ko yung tensyon sa pagitan naming dalawa, hindi na yung tipo ng tensyon na madumi, kundi yung parang pilit na iniiwasan pero naroon pa rin. Gusto kong aminin na minsan, sa bawat gabing kasama ko ang ama niya, ang imaheng naiisip ko ay yung mata ni Leo. Yung tingin niya na hindi bastos pero hubad. Yung sulyap na hindi humihipo pero nakakapaso. Hindi na kita sisirain pa sa isip ko, Lani, sabi niya. Gusto ko lang sanang malaman mo, kung balang araw, gusto mong magsimula ulit, baka pwedeng kasama ako. Tahimik ako. Tumitig ako sa kanya, pero ang sagot ko, hindi mata ang ginamit, kundi puso. Leo, sabi ko, alam mo ba, ang tagal kong hinanap kung sino ang kayang magbuo sa akin. Pero ngayon lang ako nagkalakas loob na aminin na, hindi tao ang sagot sa basag kong pagkatao.
Tinapak ko ang sarili kong dibdib. Kailangan ko munang matutong mahalin to. Hindi ko pwedeng hanapin yun sa kama. O sa bisig ng ibang tao. Kahit pa ikaw yun. Huminga siya ng malalim. Tumango. Wala siyang pilit. Wala siyang tanong. Bago siya umalis, sinabi lang niya, sa susunod na magkita tayo, hindi na tayo parehong gutom. Sana busog ka na. Sana handa na ako. At doon ko na-realize, minsan, ang tunay na init ay hindi sa pagitan ng balat, kundi sa pagbitaw sa kung anong hindi pa tama, kahit gusto mong yakapin. Maliit lang yung kwarto ko ngayon, may isang kama, maliit na mesa, at plantsa sa gilid. Pero para sa akin, parang palasyo na ito. Tahimik, payapa, walang lalaking dumidikit tuwing gabi. Walang matang sumusukat kung sapat ba ang katawan ko para sa init nila. Ako na lang. At sa gitna ng katahimikan, hawak ko ang tablet. Bukas ang screen. May online course ako, Caregiving with Mental Health Training. Natuto na rin akong pahalagahan hindi lang katawan ng inaalagaan ko, kundi ang isip. Ang puso, pati yung sarili kong damdamin. Hindi ko inakalang darating ako sa puntong to. Na kayang matutong muli, kayang magsimula, kahit halos wala nang natira sa pagkatao ko dati. Tuwing hapon, may ritual ako. Magtimpla ng kape, ilalagay sa mug na may nakasulat na, I am enough. Tapos, uupo sa harap ng cellphone, video call kay Jay, anak ko. Hindi pa kami buo, may mga katahimikang mahirap punan. May mga tanong na hindi pa rin namin kayang tanungin ng harapan. Pero sa bawat, ingat nay, niya, sa bawat, anak, okay ka ba dyan, ko, may konting piraso kaming binabalik. Paunti-unti, walang pilit, hindi na ako, extra, sa buhay ng ibang tao. Hindi na ako pahuliyang choice. Hindi na ako katawan lang na ginagamit para mapunan ang kulang ng iba. Ngayon, ako na ang may hawak ng istorya ko. Ako na ang nagsusulat ng mga pahina. Hindi na ang takot, hindi na ang pangungulila, at kahit may mga gabi pa ring nilalamig ako, hindi ko na agad hinahanap ang init ng ibang balat. Mas pinipili ko nang balutin ang sarili ko ng kumot at dasal, yung dasal na tahimik pero buo, salamat kasi buhay pa ako. Salamat kasi dahan-dahan akong bumabangon. Minsan, inaamoy ko pa rin ang sarili kong leeg, inaalala kung kanino ito dati ibinaba. Pero ngayon, wala na akong iniintay na bibig na hahalik doon. Wala na akong hinihintay na kamay na dudukot sa likod ko para maramdaman kong importante ako. Kasi ako na mismo ang gumagawa ng sariling halaga. At sa mga nakikinig ngayon, gusto ko lang itanong. Kailan mo masasabi na sapat ka na, kahit walang lalaking yumayakap sa'yo? At paano mo huhugutan ang sarili mo mula sa pagkakalubog, kung yung mismong pamilya mo ang nagtulak sa'yo papunta roon?